International flight sa Iloilo Airport, ibabalik na sa Oktubre ayon sa Bureau of Immigration. Narito ang news scoop ni Richard Bertuso.
Buo na ang paghahanda ng Bureau of Immigration, Iloilo District Office sa pagbabalik ng mga international flight sa Iloilo Airport simula Oktubre 27. Ayon kay Juan Lagamon, ang Acting Alien Control Officer ng Bureau of Immigration, bilang karagdagan sa mga hakbang sa seguridad, sinabi ni Lagamon na ang lahat ng mga dayuhang papasok sa bansa ay sumasailalim sa mahigpit na proseso ng screening mula mismo sa port of entry. Na kumpleto na ng opisina ng distrito ang seri ng mga dry run ng Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP at iba pang mga kaugnay na ahensya upang matiyak na ang paliparan ay nilagyan ng mga international na pasahero. Hinggil sa kahandaan ng paliparan, kinumpirma ni Manuela Luisa Palma, manager ng Iloilo Airport, na ihinanda na ang mga pasilidad para ma-accommodate ang mga international flights. Nagpahayag din si Palma ng optimismo bilang sa pagpapalakas ng ekonomiya na idudulot ng mga ipagpatuloy na flight sa lungsod at lalawigan ng Iloilo. Sa kasalukuyan, ang airport ay humawak ng average na 30 hanggang 32 domestic flight araw-araw pang destinasyon sa buong Pilipinas na siniserbisyuhan ng tatlong pangunahing kumpanya ng airline, Cebu Pacific, Philippine Airlines at Air Asia. Mula dito sa DWIZ News FM 89.5 Western Visayas, Richard Cordero Virtuoso, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.